Ayan mga kaibigan, nandito nga tayo, no? Update kay Diwata Pares at wala nga si Diwata at nasa Quezon City branch. Pero andito mapapanayam natin ang isa sa kanyang matalik na kaibigan nung nasa tulay pa si Diwata natutulog Ayan. Yung kaibigan niya na kasama niya sa presinto nung nagreklamo sila dahil binugbog, binugbog sila ng kasama nila na natutulog din sa ilalim ng tulay. Ayan, panayamin natin si Madam Fiona. Hello, good morning. Hi, Madam Fiona. Hello. Madam, i-ano ko lang, i-matanong ko lang, di ba at kayo yung ano, nakita sa balita na nagreklamo dahil binugbog kayo ng kasamahan nyo sa ilalim ng tulay? Yes, kami po yun, katana. So, ikaw pala talaga ang binugbog yun, tapos pinagtanggol ka ni Diwata? Yes, ganun siya kabait. Eh. Pinagtanggol niya talaga ako no? pero siya nang puruka. Oo, kasi 'di ba, tapos rumampas siya doon. Tapos nakita kita, kita, kita doon nakaupo ka sa may ano, police table. Yes. Uh, so ayan, talagang ano no, kasi 'di ba marami siyang basher pero lingit sa kaalaman nila kung gaano ka bait na kaibigan si Diwata. Actually, tignan nyo kung masama ang ugali ni Diwata. Yung taong yung reklamo namin noon, bakit ninanggap niya dyan ngayon? Diba? Actually, yung na sa kanya, yung yung nanghiwa ng mukha niya noon, nandiyan ngayon, uh, tinanggap niya ng buong buo dyan. Oh, diba? Kasi siya kabait. Uh, oh. pinagpaliban niya lang yung sumana ng loob nila dati. So, bati na sila. Yes. Kasama niya dyan, naging tarabaho ngayon. So, ano ang buong kwento noon? Bigla na lang kayong na ano, parang nag-ano sila noon, nag-lasing, parang lasing, nag actually, ano yun, yung panahon ng Tito Duterte, yung niya uh, e, Siyempre, mga ganun sila, mga the drugs. Eh, sa mga panahon noon, eh di ba, bigla ka nalang babarilin, ganyan, natakot kami noon. Na pinaalis uh, namin sila, huwag kayo dito kasi baka madamay kami. Ganyan. Eh, sila pa matapang noon. Siyempre, yung tagol lang din namin yung lugar namin. Kung saan kami na-distay, e, siyempre may hirap na mamaya madamay kami sa hanggang sa nagkasakitang kami, ganyan ganyan si diwata gumit na lang yan ah, pumagit na lang oo. siya tapos siya pa yung napuruhan ito yung siyempre, reklamo na namin sila iba na yun, nalanakit na si so, ikaw ang magtatanggol sa kanya ngayon sa mga basyo yes. yun, kung gano'n kabait oo, oo, mabait yung kaibigan ko yan minsan na talaga, siyempre hindi natin maiwasan sa pagod yung yung iba kasi hindi niya nabibigyan ng pansin, 'di ba? Sa mga pagpapapicture, siyempre maghapon siyang ano, may ginagawa, iniisip niya rin yung yung sistema nung kung paano niya patakbuhin yung negosyo niya. Nai-stress din niya si Bakla, kaya sa mga hindi niya nabigyan ng pansin, huwag kayong magalit, kasi na lang. Oo, oo. Kasi pagod din niya si Bakla, tao lang din niya na diba, Hindi naman siya robot hindi naman siya ni battery na ano, all the way talagang good ang mood. Siyempre, minsan, bad trip din tayo sa mga gawa sa ano ng gosyo niya, di ba? May mga pumapain, fact ganyan. Ano lang na lang natin siya, uh, pagpasenta Nawain. Nawain. natin, ganyan. Lawakan natin yung ano, utak natin. Kung gano'ng kalawak ang utak ni Diwata, dapat gano'n din kalawak tayo. Mm -hmm. Hindi yung kayo lang yung... sa tao lang siya, hindi naman siya. Oo, oo, tao lang din niya, napapagod din niya. <laughs> eh, Madam Fiona, Nagtrabaho ka ba dito dati? Oo naman. Isa ako sa mga tao niya nagsimula dyan. Doon pa lang kami sa tulay noon. Ang Isa ako sa mga naging solid na tulay. Ano niya? Bali... Ito ay post ko muna. Oh, bali isa ako sa talagang uh, naging nagaano niya noon. Uh, naging tagaluto ako. Naging cashier ako. Naging salary ako yung pili ako kupitan. Naging taga-kupit din ako. Joke. <laughs> Ayos na <mo> lang. <laughs> bali, o, lahat naman niya na pagdaan ako lahat ng mga trabaho dyan. Hmm. So, bali, kaya sa mga nagtatanong ba, ang dami kasing ano babas na kanya kung bakit daw ka, hindi kami tinutulungan. Actually, sa pagtulong lang, otang kota na rin si Diwata kung sa pagtulong hmm. lang. Kami lang talaga ang matitigas yung ulo na umaalis sa kanya ilang beses din na kami pinabalik, nabilang lang yung ayaw talaga dino, you know, ganyan, mag-stay sa kanya. Dito muli, dyan, tagalutunin ako dyan, ako yung nagpapakulun mga kinakain, yung mga overload na yan. Uh -huh. Ako nagpapakulun yung nagpapalambot. Ano lang yun, siguro na bigla lang ako sa dami ng tao. Uh -huh. Hindi, hindi ako nagreklamo sa trabaho uh -huh. ha, sa dami ng tao, uh -huh. para uh -huh. nagbigla lang ako. Shock. Oo. lang din naman ako. Uh -huh. Pero andito pa rin ako, sinusuporta pa rin ako sa kanya. Anytime naman makita niya ako dito sa kalsada, huminga akong pera sa kanya, binibigyan ako niya, hindi ako pinagdadamutan niya. Kahit uh -huh. sino naman sa amin magkakaibigan na kaibigan Asama niya. Sama niya sa tulay. O basta humingi lang sa kanya ng tulong. Binibigyan niya naman. Actually, yung niya nga ako one for it. Uh -huh. Ano namang ano mo... Madam, masasabi sa kanya ngayong successful yung ano niya, ang dami niyang blessing. Bali, ang masasabi ko lang talaga sa kanya is yes, pangawakan niya yung kung anong meron siya ngayon, uh, wag siyang magbago, huwag siyang maging masyado mataas. Parang rin siya lupin sa pinanggalingan niya. At lalong-lalong, pag-ingatan niya yung yaman na kung anong meron siya. Gamitin niya sa tama. And I, thank you. <laughs> anong tawagan niyo noon? Hindi, kung anong tawagan, tawagin natin. Batwata din. Oo na, dito lang naman lang So ano ano mo sa kanya yung parang message. Last message baka mapanood niya to. Eh bali ang message ko lang naman sa kanya. Huwag niya pansinin yung mga batter niya. Ipagpatuloy niya yung ano yung kung ano yung mga sinimulan niya. Ingat. at Palawakin niya pa ang branches niya. Oo, yan. yan, thank you Madam Fiona thank you. sa time. Ayan so nakausap natin no yung dating kaibigan, syempre ka close ni Diwata at kasamahan niya sa ilalim ng tulay na natutulog na si Madam Fiona. No, so ano, pinagtanggol lang pala siya noon, pumagit siya ang inaaway nung panahon na 'yon. At pumagit na lang si Diwata at siya pa ang napuruhan noon, di ba? Tapos yung ano no nung kaaway nila dati ay eh, syempre kabati na nila at nandito na ngayon ayan so ito ang update natin kay Diwata ngayon nasa Quezon City siya kumusta naman ang <laughs> si Kuya kumusta naman ang Pasay you no? Know? may kumakain pa rin ayan si Fiona Ito na, may pintura na yung ano.